Okay, isang magandang umaga pong muli sa ating mga ginigiliw kong mga taga-subaybay. Sa umagang ito, tayo po ay mag-aaral muli ng salita ng Panginoon. At ating pong pag-aaralan sa umagang ito ay dalhin sa Diyos ang mga problema sa pag-aasawa. Kaya lahat ng ating mga problema tungkol sa ating pag-aasawa, sa mga binata at dalaga dyan, ay tayo po ay manalangin at idala natin, dulog natin sa Diyos ang lahat. At kumusta po tayong lahat sa umagang ito? Tayo po ay nasa mabuti bang kalagayan na tayo ay laging magpasalamat sa Diyos. Salamat sa Panginoon na tayo ay binigyan ng panibagong buhay at kalakasan. Bago tayo magsimula ng ating pag-aaralan, tayo po ay sumandaling manalangin. O dakila, mahabagin Diyos at tanay sa langit. Sa umagang ito, kami po'y muling lumalapit sa inyo. Humingi kami ng kapatawaran sa aming mga pagkukulang pagkasala. <clears throat> Patuloy kang pinapupurihan, pinapasalamatan sa inyong dakilang pangalan. At nawa Panginoon, sa umagang ito, kasama po kami ng iyong Espiritu, na ang basbas ng Banal na Espiritu na siyang maranasan at ang karunungan nagmumula sa kalangitan na ipagkaloob sa aming Panginoon. Hindi ang makalupa na katalinuhan, kundi makalangit na karunungan na ipagkaloob sa amin sa pamamagitan ng pangungusap ng iyong Banal na Espiritu. At sana, Panginoon, ganun din sa aming pag-aaralan sa umagang ito, naway maging kaya sa inyong harapan at inyong basbasan, maging kalugod-lugod sa inyong banal na babasahin at maging kayaya at pagpapala rin sa iba at sa mga makapanood nito. Sa aming dalangin sa pamamagitan ng tagapagligtas sa Jesus. Amen. Okay. Ating pamagat ngayon, Hulyo 17, dalhin sa Diyos ang mga problema sa pag-aasawa. Ano po ang sabi ng Marcos 10, versikulo 6-7. Atin pong basahin ng Marcos, Kapitulo 10, versikulo 6-7. Sabi po rito sa 6 hanggang 7, ngunit buhat pa sa pasimula ng paglikha, ginawa sila ng Diyos na lalaki at babae. Versikulo 7, dahil dito iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina at makikipisan sa kanyang asawa. Yan po ang sabi dito sa ating text. Ngunit buhat pa ng pagsimula ng paglikha, ginawa na sila ng Diyos na lalaki at babae.
At dahil dito iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ang ina at makikipisan sa kanyang asawa. Sabi po rito, kadalasan pinapasok ang relasyon ng pag-aasawa ng walang tamang pagsalang-alang. Walang dapat mag-asawa ng walang katiyakan. Ngunit kung hindi sila nagsalang-alang ng wasto sa bagay na ito at pagkaraan ng kasal, ay masusumpungan nilang magkaiba ang kanilang pag-ugali <clears throat> at may pananagutang umani ng kalungkutan sa halip na kagalakan. Huwag hayaang mahiga nila sa isipan, mahinga nila sa isipan ng iba ang katotohanan hindi matalino ang kanilang pag-aasawa. Laging nadadagdagan ang kasamaan kapag ang asawang babae o ang asawang lalaki sa paghahanap ng isang taong tila may isang kaaya-ayang espiritu ay ibubulong sa pinagkakatiwalaang tao ang mga lihim ng buhay ng asawa. Kondisyon ng mga bagay na hindi kailangan kung ang asawang lalaki at babae ay umiibig sa Diyos ng higit. Maraming pagkakataon kung saan itinuturing na umiiral ang mga kahirapang ito. Nasa isip lamang ang dahilan. Kung malayang pag-uusapan ng mag-asawa ang bagay sa Espiritu ni Kristo, gagaling ang kahirapan. Kung minamahal nila ang Diyos ang higit sa lahat, ang kanilang mga puso ay labis na mapupuno, masisiyahan sa kanilang pag-ibig, na hindi sila mababahala sa paghahanap ng pagmamahal na maipapakita sa mga gawa para sa kanilang sarili. Marami ang nagkakamali sa tungkulin ng mag-asawa sa isa't isa. Ang sarili siyang pumupuno sa isipan, at si Satanas ay naghahanda ng lambat upang mahuli ang kaluluwa ng tao para masilo ito ng mga imahinasyon ng tao na mukhang imposible para sa katalinuhan ng tao na makalas ang mga hibla ng mahusay ang pagkahabing mga silo. Ngunit ang hindi magagawa ng talino ng tao ay magagawa ng karunungan ng Diyos sa pamamagitan ng pagsusuko ng kalooban, isip, kaluluwa, lakas at ng buong pagkatao. Ang kanyang pangunguna ay maaring Isahin ang mga puso sa mga tali na nagmumula sa langit. Ngunit ang bunga ay hindi lamang ang panlabas na pagpapalitan ng pagmamahal sa malumanay o hindi taos pusong sa pusong pagpuri. Magkakaroon ng bagong karanasan. Ang habihan ng langit ay humahabi ng pabilog at pahalang na may pino, ngunit mas matibay kaysa sa lupa. Ang material ay hindi lamang tisyo na tila, ngunit isang uri ng tatagal sa pagsusuot at pagsubok. Ang puso ay mahigit na nakatali sa puso ay sa ginintuang tanikala ng pag-ibig na tunay. Diba po? Ito pong ating pinag-aralan sa umagang ito ay ito po ay tumutungkol po sa kadalasan sa relasyon ng pag-asawa na wala sa tamang pagsalang-alang. At wala din pong tiyakan sa mag-aasawa. Ngunit isalang-alang po yung wastong bagay na ating na pagkatapos ng kasal ay matatagpuan lang magkaibang kanilang pag-uugali. Kailangan daw po pala sa kung magkaibang ugali ay tanggapin ang isa't isa kasi yun ang maternal na pinasok na pagbuhay mag-asawa. Na sabi po rito ay ipinagkatiwala po ang mag-aasawa dahil sa mga bagay na ang Espiritu ni Kristo ang siyang laging sumagitna sa buhay ng mag-asawa. At ganoon din, mas hinihigit na minamahal nila na kung pareho po sila na nagmamahal sa isa't isa, mas higit po nilang mamahalin ang Diyos. Sa umaga ito, mga ginigiliw ko mga taga-subaybay, ang kaaway ay gumagawa rin ng paraan ng mag-asawa ay masilo. No? At higit din pong gumagawa sa Satanas ng paraan na para siya ay sirain ang pamilya. Ngunit kung ang relasyon ng mag-asawa ay nakadikit sa relasyon sa Diyos at isinusuko nila ang kanilang isipan, kaluluwa, lakas at buong pagkatao. Kaya ang Diyos po ay mangunguna sa Sa pag-aasawa na ito po ay basihan na humihingi ang mag-asawa dapat humingi sila ng kapatawaran, humingi sila ng higit na mas matalino na relasyon na tungkol sa Panginoon. At kaya sa umagang ito, Panginoon, sa umagang ito, mga kapatid, mga kaibigan, na tayo po ay dalhin po natin sa Diyos ang mga problema sa pag-aasawa. Kaya kailangan po palang lumuhod, pag-usap sa Diyos na siya po ang nagbuklod ng isang mag-asawa ay dapat na magmahalan kung gaano ang higit na pagmamahal nila sa Diyos. Kaya sa umagang ito, dapat ay tayo po ay bilang mag-asawa o mag-asawa pa lang ay dapat malaman po natin ang totoo na ilulog po natin sa Diyos ang lahat na ating mga problema about sa ating pag-asawa. Kaya pagpalain po tayo sa umagang ito na sa mag-asawa po nawa ay magunawaan, mag-ibigay natin ang isa't isa. Tayo ay maggalangan, respeto po natin ang bawat isa. Kaya ang mag-asawa po ay dapat hindi po nasaktan ng lalaki, hindi siya nasaktan ng babae. Kaya ang Diyos po ang nagbuklod sa pag-asawa. Kaya ang problema po ng mag-asawa ay dapat laging idudulog sa Panginoon. Kaya sa umagang ito, tayo po ay pagpalain ng Diyos. Ang pagpapala ng Diyos ang ating makamtan mula sa Kanya. At tayo po ay manalangin. Dakila, mahabagin Diyos, ang tanay sa mga langit. Salamat sa oras na ito, aming napag-aralan ang iyong mga salita. Mula sa simula, Panginoon, nilalang niyo ang lalaki at babae, na kayo po ang nagdisenyo ng pag-aasawa. At iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina, makikipisan sa kanyang asawa. Nasa Panginoon, pagpalain po ito na aming mapag-aralan, na ito'y maging silbing aral at maging payo sa bawat isa na mag-asawa at magpaplanong mag-asawa. Sana Panginoon, tulungan po ako, Panginoon, sa aking kalagayan na ako'y malayo sa aking asawa. Sana Panginoon, ingatan po sila.
Luwela kay Father, Panginoon. Sa tulong ninyo, Panginoon, kami po ay maging buklod muli. At kung ano man ang pagkukulang namin, Panginoon, ninyo kami patawarin sa lahat ng mga pagkukulang sa lahat. At ano po ang lahat ng aking mahal-mahal sa buhay, ganun din sa aking mga anak na si Alicia Kay Arnaldo. Lumaki po siya na maging malusog na bata. Sa inyo na dinudulog ang lahat. May kakulangan po kami, Panginoon, at may kahinaan sa inyong banal na harapan. Amin. Dinudulog ang lahat, hindi sa aming karapatan, kundi sa karapatan ng tagapagligtas na si Jesus. Amen. Okay, isang magandang umaga po ulit sa ating lahat. At salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli, God bless po sa ating lahat.